Hey okay guys. Part tour tayo. Check natin. May leg ceiling pa doon. Kino kaya to? Walang tao ah. Uyo. Malinis. Maayos. Tira. Parang may naiwan ah. Oh. Oh, wala. Okay next May okay, pintura. Nasa quarter na tayo guys. Para ma-check natin yung mga nakasaksak dito. Walang talaga ako kumilos. Mabilisan lang talaga. May naririnig ako. May tao pa. Ito sa si mom Ederlin. Okay, close, close lahat. Okay, close. Hi ma'am, hello. dicek lang. Huh? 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 Oh, oh. sak. Kung hindi kayang bulutin. 408. Iyan o. Oh. Chakpat eh, no. 408, 308. Parehas lang ah. May 8. Okay. Safe lahat. Okay, ilaw na lang mamaya. Okay, malinis kay sir. Agustin. Kay Sir Agustin to. Malinis, maayos oh. Maliwalas. Okay. Yeah. Next. Yun, sarado din. Uy, yun oh. Anong room to? Diba? bintana na ako kung hindi kayang isara. Huwag buksan. Diba? Oo. Oh, Di eh. Eh, anong room to? 406. Congratulations. Okay, lock. Sarado. Okay, lock. Andito na lang guys. Bye.